Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang nakikita kasing mga nilalang nila ni Tata Ispin nasa gitna na din ng palayan at unahan sa kanilang kinaroroonan. Nagtatakbuhan paroon at parito ang mga ito na hindi nila mawari kung ano ang binabalak ng mga nilalang. Matapos naman na makapag-usal ang dalawa ng mga puder, mabilis nang umibis ang mga ito. Nais nitong si Tata Ispin na iparamdam ang kanilang presensya doon sa mga aswang na ito. Nais ng matanda na ipahiwatig sa mga ito na hindi na sila basta-basta na makapanggugulo sa lugar na ito dahil sa kanilang presensya. Napakabilis nang tumakbo ang dalawa na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakarating ang mga ito doon sa kinaroroonan ng mga aswang. Ngunit bago pa tuluyang makalapit ang mga ito, agad na silang naamoy at napansin ng mga aswang. Nagawa ng kanilang mga puder na maitago ang kanilang mga presensya habang malayo pa ang mga ito. Ngunit nang tuluyan na silang makalapit, nakikita na sila ng mga aswang. Kaya parang mga pusang nagtatalunan ang mga ito papunta doon sa dulo ng palayan. Napagtanto nila ni Tata Ispin na maaring inaakala ng mga iyon na ordinaryo lamang silang tao na nandoon sa may sagingan at ngayon maaaring nararamdaman ng mga ito ang kanilang mga tangan. Agad na naglaho ang mga aswang doon sa gitna ng kadiliman. Ngunit nagpasya pa rin sina Tata Ispin at Bugoy na tingnan nila ang kakahuyan na pinuntahan ng mga aswang. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nang makapasok na ang mga ito doon sa kakahuyan, mas madilim na ang buong paligid at ramdam ni Tata Ispin ang presensya ng mga aswang. Kaya agad nawika nito sa kasamang binatilyo.
Mukhang isa itong patibong. Bugoy, nasa paligid lamang ang mga aswang at maaaring nag-aabang lamang ang mga ito ng magandang pagkakataon para makaatake sa atin. Maaaring nanibago lamang ang mga ito ngayon sa ating mga presensya. Maaaring hindi nila inaasahan na may mga taong nandirito na may karunungan at may mga tangan na kaya silang labanan. Dahan-dahan nang umuusad sina Tata Ispin, nag-uusal na din ang ermitanyo ng mga usal para makita ng mabuti ang buong paligid. Samantalang ang mga alaga ng matanda, nakasunod din ang mga ito sa kanila. Matapos na makapag-usal itong si Tata Ispin, unti-unting nagiging malinaw na ang buong paligid at nakikita na ng ermitanyo ang pinagtataguan ng iilan sa mga aswang. Kaya napangiti na lamang ang matanda at pagkatapos muling wika nito kay Bugoy. Ngayong gabi, Bugoy, bigyan natin ng matinding leksyon ang mga aswang na ito para magtatanda. At nang tumigil na ang mga demonyong ito sa pangangambala sa lugar dito sa paanan ng bundok ng Kanaan. Gamitin mo na si Muning, Bugoy, at nang atakihin na natin ang lahat ng mga ito. Ang muning na sinasabi nitong si Tata Ispin ay ang kanyang alagang pusa na makailang bisis na nilang nagagamit sa mga labanan, lalo na kapag sa mga ganitong pagkakataon na napuno ng kadiliman ang buong paligid. Nang pulutin nitong si Bugoy ang pusa sa lupa at hinahaplos ito ng makailang beses, pagkatapos binulungan ito ng binatilyo, agad na itong dumamba sa balikat nitong si Bugoy at kasabay sa mga pagkakataon na iyon, nakikita na din ng binatilyo ang paligid doon sa kakahuyan, pati na ang mga kinaroroonan ng mga aswang. Iyon ang mga malalaking maitulong ng mga alaga nitong si Tata Ispin. Hindi mga ordinaryo ang mga alaga ng ermitanyo dahil mga engkanto ang mga ito at tapat na mga alagad ng matanda. Samantalang doon naman sa kinaroroonan ng mga bata, habang mahimbing na natutulog ang apat, agad na nagising itong si Bono dahil nag-iinit ang kanyang suot na kwintas at nagliliwanag. Sa kanilang kinaroroonan na kubo, may mga umaligid na mga aswang sa mga pagkakataon na iyon.
At mas marami ang bilang ng mga ito kumpara doon sa mga aswang na nandoon sa kakahuyan. Tama nga ang hinala nitong si Tata Ispin, patibong lamang ang lahat ng mga ito. Nang makita ng mga aswang kasi na may mga bata ang mahimbing na natutulog doon sa kubo, tumutulo agad ang mga laway ng mga kampo ng demonyo at agad na gumawa ng paraan ang mga ito para madala doon sa kakahuyan ang dalawa na sina Tata Ispin at Bugoy na alam at ramdam ng mga aswang na may mga tangan ang mga ito. Matagumpay naman nilang nagawa ang kanilang pakay at ngayon kasalukuyan na silang papalapit doon sa mga bata para katayin at kainin ang mga ito. Ilang linggo na din kasi na wala silang nabibiktima sa lugar na ito dahil na rin sa matinding pag-iingat na ginawa ng mga taong naninirahan sa lugar na ito. At ngayon, nakakaramdam ang mga ito na ang mga taong nasa sagingan kanina, may ilan sa mga ito na nagtatangan ng mga karunungan sa aral sa kanan. At plano ng mga ito ngayon na gumawa din ng mga pag-atake na magiging rason para katakutan ng lahat ng mga tao at mapaalis na din ang mga ito dito sa lugar. Ngunit sa ngayon, mas nangingibabaw ang kagustuhan ng mga ito na matikman ang lamang loob ng mga bata. Agad naman na nakakaramdam ng panganib itong si Bono dahil mas nag-iinit pa ngayon ang kanyang suot na kwintas. Kaya agad na nitong ginising ang kanyang ate Bituin. Niyugyog ito ng paslit ng makailang bisis hanggang sa tuluyan na din itong nagising. Agad na binulungan ito ni Bono at sinabi na may mga kampo ng kadiliman sa paligid ng kanilang kubong kinaroroonan. Agad naman na nabahala itong si Bituin at nagtataka kung bakit hindi naramdaman ang mga iyon nila ni Tata Ispin at Bugoy. Agad na ginising na din nila ang dalawa pang mga kasamang bata. Agad na sinabi na din nila sa mga ito ang dapat nilang gagawin at dapat na silang maghanda. Wala na silang magagawa pa dahil batid nitong si Bituin na wala sa paligid ang kanilang Tata Ispin at ang kanilang Kuya Bugoy. Ang gawin nila ngayon, lumaban sa mga aswang at pilit na protektahan ang kanilang mga sarili. Sa dalang bag na gawa sa nito ng dalagita, may hinugot itong si Bituin na buntot pagi. Agad din nawika ng batang babae kay Utoy na wag muna itong gumawa ng anumang mga pag-atake. Ang batang si Utoy kasi, napulot lamang ito ni Tata Ispin sa kabilang bahagi ng gubat ng Kanaan at pinaniwalaan ito ng matanda na maaaring itinapon ng mga magulang doon sa lugar. Hanggang sa napag-alaman nitong si Tata Ispin na biktima ang mga magulang ng bata ng mga kriminal na gumagala sa gubat na iyon.
Ngunit ang totoong ama ng bata ay hindi tao. Isa itong engkantong alkantar. Napag-alaman na lamang ito ni Tata Espin makalipas ang ilang linggo simula nang mapunta na sa kanya ang pangangalaga ng bata. Isang araw kasi, may bisita itong si Tata Espin na mga kakaibang nilalang at batid agad ng matanda na mga engkanto ang mga ito. Ang ama iyon ni Utoy. Nakiusap ang mga ito doon sa matandang ermitanyo na siya na muna ang magpapalaki kay Utoy dahil alam ng mga ito na magabayan ng ermitanyo ang bata. At sa ilang araw pa lamang na panatili nitong si Utoy sa pangangalaga ng matanda, nakitaan agad ito ni Tata Espin ng kakaibang karunungan at lakas. Kakaibang bata itong si Utoy. Tahimik at hindi ito masyadong nagsasalita. Ngunit mayroon ding kakaibang bangis ang bata at ilang beses nang napatunayan nila ni Tata Espin ang mga bagay na ito, lalo na kung ang mga kalaban ay mga aswang. Ngunit simula naman na dumating sina Gabi at Bono, unti-unting nagiging makulit na din itong si Utoy at nakipaglaro na ito doon sa mga kapwa paslit. Agad na tiningnan nitong si Bituin ang kanan na kamay nitong si Utoy. Normal pa lamang ang kamay nito sa mga pagkakataon na iyon. Kapag nagagalit kasi ang bata, magbabago agad ang itsura ng kamay ng bata na parang kamay ng isang halimaw. Mabalahibo at mga matutulis na mga kuko ang makikita sa kamay nitong si Utoy. Tumango lamang itong si Utoy sa sinabi ni Bituin at tulad ni Bono, nakikiramdam lamang ito sa buong paligid. At ilang sandali pa, galing sa kadiliman at sa paligid ng mga sagingan, naririnig na ng mga bata ang mga pag-angil ng mga aswang. At may iilan na silang nakikitang unti-unting naglalakad na parang pagapang papunta sa kanilang kinaroroonan. Itong si Bituin, agad na itong nag-usal ng mga orasyon at inihanda na ang hawak nitong buntot pagi. Nakikiramdam din ang batang babae kay Bono. Nakita na kasi niya ang bangis ng bata sa nagdaang gabi laban doon sa mga tulisan doon sa kagubatan ng Kanaan at napahanga siya sa bata. Hinihintay lamang nitong si Bituin kung ano ang kayang gawin nitong si Bono kalaban ang mga aswang. Ilang sandaling hindi umiimik ang mga bata. Kinakabahan man ngayon itong si Bituin dahil hindi ito sanay na makipaglaban na wala ang matandang ermitanyo na si Tata Espin at ang kanyang kapatid na si Kuya Bugoy. Ngunit ang dalawang mga bata na sina Bono at Utoy, nag-abang lamang ang mga ito na tuluyan ng makalapit ang mga kampon ng kadiliman saka na lamang gagawa ng mga pag-atake.
Ngunit hindi mo mabanaag sa mga mukha ng dalawang mga paslit ang pagkatakot. Dahan-dahan na din na umuusad na din itong si Utoy papalapit kay Bono. Pagkatapos nagkakatinginan pa ang dalawang mga paslit na parang nag-uusap ang kanilang mga mata. Pagkatapos ngumiti itong si Bono at nagtaas baba pa ng kilay na parang naintindihan at nagkakaunawaan ang dalawang mga paslit sa kanilang mga gagawin. Habang ang mga aswang, nang makita ng mga ito na hindi kumikibo at kumikilos ang mga bata doon sa loob ng kubo, agad nang nagtatakbuhan ang mga ito habang nagpakawala ng mga pagngasab at pag-angil. Nagtatalunan na din ang iba pang mga aswang galing doon sa likod ng mga sagingan. Nang makita naman ng mga bata ang lahat ng mga ito, sigaw agad nitong si Bituin doon sa mga kasamahang mga paslit. "Bono, Utoy, tara na!" At pagkatapos lumundag agad itong si Bituin palabas ng kubo habang pinagpipitik na ang hawak nitong buntot pagi doon sa mga aswang. Napakabilis din ng kilos ng batang babae. Nakamuntikan pa niyang matamaan agad ang isang papaataking aswang kung hindi lamang ito agaran na nakaatras. Marahil napuruhan na ito ng batang babae. Ngunit ang dalawang mga paslit na sina Bono at Utoy sabay nang tumakbo, pagapang ang mga ito at nang tuluyan ng makalabas ang dalawa doon sa kubo, agad na umigpaw ang mga ito at inaatake na ang mga aswang na nakapalibot na sa kanilang kinaroroonan. Napakabangis na walang bahid na pagkatakot ang mga mukha ng dalawang paslit. Bukod sa napakabilis na halos hindi na masundan ng mga paningin ng mga aswang ang kilos ng dalawang mga bata na ikinagulat ng husto ng mga aswang. Kakaiba din ang tanga na lakas ng dalawang mga bata na agad na napabagsak nitong si Bono ang isang aswang na hindi na nagawang maiwasan pa ang ginawang patalon na pagsapak nitong si Bono. Sapul ang aswang sa muka na siyang nagiging dahilan para agad itong bumulagta sa lupa. Samantalang ang maliit na paslit na si Utoy agad na kinubawan galing sa likod ang isang aswang at pagkatapos walang habas na ginilitan ito ng bata sa liig gamit ang kanyang matatalas na mga kuko. Pagbagsak ng aswang sa lupa, kamuntikan pang kumalas ang ulo ng aswang sa kanyang katawan.
Matapos ang mga kaganapan na iyon, walang anumang muling lumundag ang dalawang mga bata. May nakubawan itong si Bono na isang aswang galing sa likuran at agad na sinakyan ng bata ang magkabilang balikat ng aswang. At nagpakawala na itong si Bono ng dalawang mga pagsapak na tumama naman sa bunbunan ng aswang. Agad na naglabasan ang maraming mga dugo galing sa ilong, bibig at tainga ng aswang na parang binagsakan ng pader ang ulo nito. Para itong tinibag na puno ng saging na bumagsak sa lupa at agaran itong binawian ng buhay. Agad naman na gumulong itong si Bono at tumakbo na ito papunta doon sa may kubo. Maagap naman na sumunod agad ang mga aswang sa bata. Ngunit mas mabilis itong si Bono na agad na narating ang kubong kinaroroonan nila. At pagkatapos agad na hinugot ng batang si Bono ang kanyang pamalo na ibinigay ni Tata Ispin. Sa isip ng bata, susubukan niya ang kalakasan ng armas na ito. Nang mahawakan na ito ni Bono ang pamalo na iyon, agad na umikot ang bata at nagpakawala agad ng mga pagpalo doon sa mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon nasa likuran na ng bata. Agad naman na napaigik ang isang aswang nang tamaan ito ni Bono sa braso at mga paa. Napalundag pa nga ang aswang at nagsisigaw agad dahil sa sobrang sakit. Samantalang tumalon agad itong si Bono papasalubong doon sa isa pang aswang na papatake sa kanya. At agad na inihambalos ng bata ang kanyang hawak na pamalo doon sa ulo ng aswang. Lumalagotok pa nga ang ulo nito nang tamaan ni Bono. Agad na tumalsik ang mga dugo galing sa ilong, bibig at tainga ng aswang at agaran din itong natumba sa lupa. Sa lakas ng ginawang paghampas ng bata doon sa ulo ng aswang, nabasag pa nga ang bungo nito na agaran na ikinamatay ng kampo ng kadiliman. Samantalang itong si Otoy, para itong nakipagpatintiro doon sa mga aswang gamit ang matatalas na mga kuko ng batang engkanto. Agad nitong napapatay din ang mga aswang doon sa palibot ng kubo. Ganon din ang ginawa ni Bituin gamit ang kanyang buntot pagi na armas. Agad na pinaghampas ang bawat maabot at malapitan ng mga aswang. Bawat tamaan naman ng gamit na buntot pagi ng batang babae, agad na mag-iiwan ito ng nakakawindang na sobrang sakit sa katawan ng mga aswang. Kaya agad na maghihiyawan ang mga kampon ng kadiliman. Sinubukan na ng mga aswang na makipagsabayan doon sa mga bata na hindi nila inakala na ganon pala kalakas ang mga ito.
Napagtanto na nila ngayon na isang malaking pagkakamali ang kanilang ginawa na pag-atake sa mga bata. Ngayon, para na lamang silang mga langgam na pinipisak ng mga mababangis na mga nilalang. Wala kasi silang kalaban-laban sa mga bata. May isa pang aswang ang mabilis na tumalon papunta doon sa kubo para sana subukan na hagilapin at sagpangin ang batang si Gabi. Nag-iisa na lamang kasi ang batang si Gabi doon sa kubo habang nanonood lamang ito doon sa mga bakbakan. Nang makalapit na ang aswang, agad na dinaluhong na ng aswang ang batang babaeng paslit. Ngunit bago pa niya ito tuluyan na mahawakan, agad nang lumalagapak sa kanyang mga braso ang mga ginagawang paghampas ng batang si Bono gamit ang isang pamalo. Nabasag pa nga ang mga buto sa braso ng aswang dahil sa lakas ng mga ginawang mga pagpalo nitong si Bono. Agad itong nagsisigaw ng napakalakas habang namimilipit dahil sa sakit. At hindi na iyon hinayaan pa nitong si Bono na makabawi pa ng wisyo. Agad nang pinagpapalo na ito ng bata sa ulo na agaran nitong ikinamatay. Sa mga pangyayaring iyon, labis-labis na ang mga nararamdaman at takot ng mga aswang sa kanilang mga nasaksihan sa tapang at lakas ng mga bata. Ang apat na mga natitirang mga aswang agad nang nagtakbuhan ang mga ito doon sa palayan at papunta na doon sa mga kakahuyan. Ngayon, sa isip ng mga ito, hindi na sila muling magpapakita pa dito sa lugar ng paanan ng bundok ng Kanaan. Bukod sa natatakot ang mga ito sa sobrang lakas ng mga batang nandirito, ayaw din nilang maubos ang kanilang angkan. Binalak pa sanang sundan ang mga ito nila ni Bono at Utoy. Ngunit pinigilan na ang mga ito ni Bituin. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, parang walang narinig ang dalawang mga paslit sa sinabi nitong si Bituin. Kaya napilitan ang batang babae na gamitin ang mga kaalaman nito sa mga tigalbo. Agad nang ibinato ng batang si Bituin ang mga orasyon na naging dahilan para mamanhid ang buong katawan nitong si Utoy at napatigil ito sa pagtakbo. Ngunit nagtataka itong si Bituin dahil hindi man lamang naapektuhan sa kanyang mga ginawang mga usal ang batang si Bono. Nagpapatuloy kasi ito sa pagtakbo. Ngunit nang mapansin naman nitong si Bono na tumigil sa pagtakbo ang kanyang kasama na si Utoy, tumigil na din ito at lumingon. Dito na narinig ng bata ang sigaw ni Bituin na pinatigil na ito. Lumapit na din doon sa kinaroroonan ng dalawang mga batang paslit itong si Bituin at wika nito kay Bono.
Tama na iyan, Bono. Hindi na kailangan na sundan pa ang mga aswang na iyon. Hindi tayo nakakasiguro kapag nandoon na tayo sa kakahuyan. Baka may mga kasamahang mga matatandang aswang ang mga iyon at malalagay pa tayo sa alanganin. At kung nandirito lamang si Tata Espin, hindi nito mapapayagan na sundan pa natin ang mga iyon. Tumalima naman agad itong si Bono at agad na bumalik ito sa paglalakad. Ngunit itong si Bituin, napatitig pa rin ito sa batang paslit na si Bono. Hindi kasi nito maintindihan kung bakit walang silbi ang kanyang ginawang mga usal at tigalbo. Papanong nangyari na tinamaan niya itong si Utoy samantalang si Bono ay hindi? Pagkatapos, muling bumalik ang mga ito doon sa kubo at hinihintay ang pagbabalik nila ni Tata Espin at Bugoy. Hinayaan na lamang nila ang mga nakakalat na mga bangkay ng mga aswang at nawalan ng mga malay doon sa paligid ng kanilang kinaroroonan na kubo. Samantalang doon naman sa kakahuyan, marami na din na napabagsak sina Tata Espin na mga aswang kasama itong si Bugoy. Ngunit laking pagtataka nitong si Bugoy nang makita ang apat na mga aswang na napakabilis na nagtatakbuhan papasok doon sa kakahuyan. At galing ang mga ito doon sa may sagingan. Kaya ang hinala agad ni Bugoy na maaaring may mga aswang din ang mga nandoon at agad na naisip nito na baka inatake ng mga aswang na ito ang kanilang mga kasamahan na mga bata. Kaya walang inaksayang sandali itong si Bugoy. Agad na sinabi nito kay Tata Espin ang kanyang mga hinala. Napagtanto naman agad ng matanda na tama ang mga hinala at sinasabi ni Bugoy. Kaya wika nitong si Tata Espin, "Anak ng titing, mukhang kailangan natin, Bugoy, na bumalik doon sa kubo. Baka inatake nga ng mga aswang ang mga bata." Kaya mabilis nang tumakbo ang dalawa pabalik doon sa kubo. Samantalang ang mga aswang doon sa kakahuyan, tuluyan na din na nagtakbuhan ang mga ito, pasuot pa doon sa kagubatan. Iniwan na lamang ng mga ito ang kanilang mga kasamahan na nakabulagta doon sa paligid. Nakakaramdam na ang mga aswang na ito ng matinding pagkatakot doon sa matanda at doon sa mga bata.